Hello mga guys, naggawa ako ng pan huli ng lobster. Ito ang aming ginagawa, ito alambre. Para bukas, mamaya ano namin sa dagat, bukas may ano kami, may mahuli na. Oh guys, ito na ang pangalawang ano ring namin, yung misis ko si Miss Raquel. Okay yan.
Estrada.
Hello, <laughs> madam. Nandito na ang pangalawang gawa natin sa ano, sa ring.
Shout out tay.
Pa-shout out
Kay Richie Estrada.
sa kan Rochelle Estrada at saka kan Rosalie Samusino. Pa-shout out.
Salamat.
Tabi pong. Alis.
Alis, alis ka dyan. Sipa, sipa. Ay, si Pungpung.
Kasi mahirapan tayo sa kalisyon.
Hindi pa mo tapos na pag-video?
Oh.
Ano?
Lagi na.
Hey go, hey go, how do I hey go, hey go, how do I?
Guys, lagyan na namin ng pain yung ano, sapyaw.
Panghuli yan ng ano, lobster.
Guys.
Tag isang parasong ano, tamban. Isang lata.
Kaya lata yung ginamit namin guys kasi may mga stone crabs kasi. Madaling kung plastic yung gagamitin, madaling masira. Kaya lata yung ginamit.
Sardinas
Yung sa sardinas.
namin ilagay.
Saka nakita nyo naman kanina kung paano gagawin. Binutas-butasan para dun lalabas yung
Baby, baby, baby.
yung langsa ng isda. Sama tayo namin sa paglagay dito sa ano dagat.